Ito na po ang round kung saan bumibilis ang tibok ng puso ng mga nakikisagot. Kasama natin, finally, si Tuesday.
Oh my God!
Finally, after ilang tries? Four, five?
First season pa lang, Dong. Feeling ko kasi sasabotahin ako ng Family Feud eh. Ha? Charot.
But here we are. At syempre, ang Team Madam Chair nanalo na po ng one hundred. Gustuhin po natin makapag-uwi sila ng total cash prize of... Yan. Gustuhin natin yan para talagang mapunta sa kanya ang buenas. At Tuesday, panalo rin ng twenty thousand ang chosen charity. So what is it?
Yes. Angat Pinas ang aming na...
Angat Pinas. Now, habang nasa waiting area si D J Onse, it's time for Fast Money. Give me twenty seconds on the clock, please. Let's go, Tuesday. On a scale of one to ten, ten being the highest.
Mm-mm.
Gaano ka kahilig sa pagkaing maasim? Go.
Seven.
Magbigay ng babaeng character sa Bible.
Ah, Mary.
Name something na ibinibenta ng ahente.
Insurance.
Fill in the blank. Sa dulo ng,
Walang hanggan.
ang ulo mo ay kasya sa bibig ng anong hayop?
Elepante.
Alright, let's go, Tuesday. Tignan natin kung ilang puntos na nakuha mo.
Yay!
Okay, on a scale of one to ten, ha? Gaano ka kahilig sa pagkain maasim? Nandyan ba ang seven? Yes, meron.
Yay!
Mag magbabaeng character sa Bible, Mother Mary.
Kahit paano.
Survey? Wow! Something na binibenta ng ahente, insurance, survey. Ha?
Yay! Ha?
Aba.
Bakit ba ba?
Fill in the blank sa dulo ng walang hanggan. Survey says, yo! Ang ulo mo ay kasya sa bibig ng elepante. Ang sabi ng survey, ay, meron.
Yes! Kahit paano, kahit paano, kahit paano, kahit paano.
one hundred nine. Ayan, okay.
Okay.
Tuesday, let's welcome back D J Onse.
Let's go!
D J Onse, alam na alam mo na to. I believe in you. You can do this. Okay? Ang nakuha ni Tuesday ay one hundred nine, meaning ninety-one na lang. A little less than half. You can do this. At this point, makikita na ng mga manonood ang sagot ni Tuesday.
Yes.
Bigyan niyo po ako ng twenty-five seconds. Let's do it. So on a scale of one to ten, ten ang uh, pinakamataas. Gaano ka kahilig sa pagkaing maasim? Go.
Seven. Eight.
Magbigay ng babaeng character sa Bible.
Mama, Mama Mary. Magdalena.
Name something na ibinibenta ng ahente.
Insurance. Ah, house and lot.
Fill in the blank sa dulo ng blank.
Sa dulo ng walang hanggan. Sa dulo ng... Uh, sa dulo ng buhay.
Ang ulo mo ay kasya sa bibig ng anong hayop?
Ah, uh, hippopotamus.
Let's go, D J Onse. Let's do it. On a scale of one to ten, gaano ka kahilig sa pagkaing maasim? Ang sabi mo'y eight. Sabi ng survey, That's a top answer. Magbigay ng babaeng character sa Bible, sabi mo yung Magdalena. Ang sabi ng survey, nice one. At syempre, top answer is Mary.
Yes!
Name something na binibenta ng ahente, sabi mo ay bahay at lupa. Ang sabi ng survey, top answer.
Top answer.
Oh my God!
Okay. Fill in the blank. Sa dulo ng buhay. Seven pa kailangan natin. Ang sabi ng survey sa dulo ng buhay ay... Oh! <laughs> Siyempre,
Oh my God!
ang ulo mo ay kasya sa bibig ng anong hayop. Sabi niya, hippopotamus.
Five points! Five points! Five points!
Five points. Ang sabi ng survey sa hippopotamus ay... Wow! Wow! Woo! Congratulations, team. Madam Chair, you have won a total of two hundred thousand pesos.